Tayo magtataka. Diba? Kung pagbalik ng taong ito, iba na ang kanyang tono. Sa tinagal-tagal po ng mga postponement na ito, di mo na alam kung sino-sino ang kumakausap sa kanila. Kasi yung mga nagbabanggit ng mga pangalan dyan at kung ano man, oo, between noon hanggang ngayon, ilan na ang kumausap dyan para kumbinsihin na magbago ka ng statement mo. At kami na ang bahalang tumulong sa iyo o sa iyong pamilya pag nagkataon. O, kumbaga din po, kasi kung haharap itong si Bernardo at meron siyang mga sasabihin na karagdagang informasyon, and eventually kung masasapubliko ang kanyang affidavit, muling pag-uusapan ng bayan ito at muli pong iinit ang issue na gusto nilang kontrolin.
Hmm. Mm. Oo. Aba. So feeling mo baka may magbago?
Na gusto nilang kontrolin ng narratives dito <clears throat> na humupa ng humupa, hayaan natin yung system, yung proseso.
Oo. Mm.
Okay, huwag kayong mag-alala kasi umaandar ang sistema.
Mm.
And eventually po, ang importante, hindi na ito maulit.
Mm.
<clears throat>
Mga ilang no show up kaya bago siya lumabas ulit?
Ha?
Kasi pangatlong beses na 'to.
Oh. So bakit ganito ang kaisipan?
Oh.
By the way, hindi ko kaisipan yun, ha? Kaisipan yun ni Erwin Ocaña.
<laughs> Oo, oo nga nai-text niya 'yan sa'yo.
Ba't ganito ang kaisipan?
Oh.
Kasi nga bulag tayo sa ICI. Bulag tayo, <laughs> hindi natin alam eh. Hindi ba? Kaya ang dami pong mga, kumbaga, there's a vacuum. Kung sa vacuum na yun, pumapasok na ang kung ano-anong kaisipan. Hindi po ba? Kasi nga hindi sila transparent.